Mga idol, magandang araw. Ito po, kain na naman po tayo. Uh, pritong isda na uh, tilapia at saka may sausawan, saka yung linatik na langka po mga idol. Oh. Yan.
Upo mga idol, tara po mga idol. Samahan niyo po kami mga idol kumain. Upo mga idol.
Tara, uh, manalangin muna tayo. Ayan mga idol, kain na po.
Upo mga idol.
Unini. Oo. Sausaw ka sa toyo. Pili lang kayo mga ano, mga babes ng gusto nyo. Ito yung paborito natin.
Linatik.
Linatik na langka na maraming sili. Gusto mo ito, Nyok?
Hmm.
Hindi ka makapagsalita ah.
Hmm, napakasarap.
Napakasarap. Sige.
Sarap na sarap. Isa sa sa akon. Ano? Toyo. May sili.
Kain po mga idol, kain po.
Pambi ko lang yung sawsawam.
Mm-mm. Kapal pala ng laman ito oh.
Mm. Pwede lang sa ano, pistaan.
Oh. Dito ko sa matamis-tamis na sausawan.
Hmm. Ito naman sa ating linatik. Langka.
Mm. Yummy.
Hmm. Masarap din. Napasarap nitong linatik.
Mm.
Nagkulang yung linatik na langka.
Ito lang mga idol yung ano, the best oh. Kargado pa yung paminta. Lasang lasa. Lang siram talaga mga idol.
Linatik na langka.
Uh, shout out sa mga Bicolano dyan, mga Uragon, solid.
Upo mga idol. Uri ang luto sang uragon, ma pang Pilipino.
Kasama na yung mga ano, mga bay.
Hmm.
Lalo na itong sawsawan. Mm.
Mm. Shout out po sa lahat.
Oo nga lang.
Mga sulit yung supporters, maraming thank you po. Panyo ko marami pa oh.
Marami pa. Hindi. Baka hindi natin na maubos.
Tira mo.
Napakalaki niya.
Ubos natin to. Oh.
Buk-buk. Buk-buk lang.
Dahan-dahan sa pag ano, baka may tinik ha.